Ayan. Mudslide. Sa tingin ko 70 meters to, no? Yung taas nito. Yan.
Malakas na. May bago umpisa ako na.
Ano sabi?
Tatabasin ko rin sa may lamig.
Yan. Itong taas ng mudslide na to ay 70 meters. Tapos ito yung boy nila, yung naglilinis na ano. <laughs> Yo, puro abs. Puro abs. Ayan, tatry natin mag mudslide. Ayan. Sa next video, antayin nyo lang. Thank you so much and God bless, guys. Ingat tayo palagi. And bye. <laughs>